Taas niyo po yung dito niyo.
Bigay mo sa kanya.
Pikit po.
Wait lang, ma.
Tapos
Tumawa.
Tapos nga ikaw dito eh. Pwede ba si Rosa na lang?
Hindi, hindi nga pwede.
Pikit po.
Pati ako?
Aba, hawakan niyo po siya. Puh! Sator Arepo Tento Perotas, Pisilara Manarim, Jesus Danam Diyos. Puh! Kung sino man gumagambala kay nanay, tinatawag kita sa malalim ka sa kapangyarihan ni Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh!
Ouch!
O, alisin mo yan ha. Puh! O, sige po, mula ulo po, paganyan po, paganyan. Sige po, sa kanya lapit po, anay. Yan, sige po, yan, mula ulo, mula ulo, pababa.
Aray!
Puh! Yan, sige pa, mula ulo pa. Tapos pakiramdaman niyo po, Nay, kung gumagaan po yung pakiramdam niyo. Puh! Sige pa, mula ulo pa.
Ouch! Aray ko!
Puh! O, alisin mo na. Alisin mo na. Puh!
Aray!
Aalisin mo na yan, ha? Aalisin mo na, ha? Sige pa, ano pong pakiramdam niyo, Nay?
Medyo gumagalaw.
Sige pa, mula ulo pa.
Aray ko!
Puh!
Aray!
O, meron pa? Meron pa ba? Meron pa?
Aray ko!
Meron pa?
Ay!
Sige pa, sige pa.
Ay!
Yan, sige pa, mula ulo pa. Puh!
Ay!
Yan, sige pa. O, ano, meron pa? Meron pa? Wala na. Ano pong pakiramdam niyo, Nay?
Gaan.
Sige po. Sige pa po. Puh!
Aray ko!
Puh!
Aray ko! Ouch!
Puh! Okay na ba? Okay na yun, ha? Ubusin niyo.
Di na ko yata yan.